Ito na mga idol, ang ating bago mga idol na binili na kapasitor. Turo ko sa inyo ngayon kung paano mag-tester ng kapasitor. Ito yung luma, ito yung sira, at ito yung bago. Paano siya makikita natin dito sa ating tester. So kailangan pong mabili natin ito po kung 1.5 ka microfarad, ito po ang ating bibilhin din. Kailangan hindi po siya nagma-minus, kailangan hindi po siya magsusubra. Kailangan 1.5 po microfarad. Ito po mga idol, 1.5 microfarad. Ito po ang luma. Same lang po sila. Ito po ay sa Shopee po natin order. Tapos ito yung original. So paano ba natin testingan ito mga idol? Ito yung ating tester mga idol. Ito natin ilagay sa 1 sa times 1K po mga idol. Times 1K ang ating ano mga idol, ating pointer ng ating selector. Kasi yan ang dapat, ito ang pinaka-perfect na pag re-reading ng kapasitat ng ating mga kapasitor. So testing natin mga idol. Dapat hindi po siya magsubra ng, kasi 1.5 microfarad po siya mga idol. Dapat dito lang po siya sa dito mga idol, sa 2 mga idol. Yung 2 mga idol, hindi po siya masubra dyan. Dapat dito lang siya. Makita natin ito mga idol. Ito ang luma mga idol. Itong luma wala po siyang function. Ayan mga idol. Ibig sabihin sira na po ito. So wala na po siyang function. Ito na pong bago ang ating ititest. Ang ating bago mga idol, binili na kapasitor. Testing natin. Ayan, gumalaw po siya. Dapat kung ang iba mga idol makikita nyo naka-steady dyan, hindi na po siya bumabalik. Ibig sabihin sira po siya. So ito ay biglang bumalik siya. Ibig sabihin okay pa po siya. So hindi po siya dapat magsubra dito sa number 2 na 2 kapasitor. Dapat dito lang po siya. So tama ang kanyang reading. Ayan mga idol. So ikabit natin mga idol kung paano ba natin ikabit. Ito yung pinutol natin. Pwede ra siya mabaliktad mga idol. Pwede siya mabaliktad. Ito lang balatan ng konti. Tapos idugtong na po natin ito. Ayan mga idol. Mga idol, nadugtong na po natin. Ayan, nadugtong na po natin. Balutin na po natin ng tape ngayon. Tapos ikibultay lang natin kasi wala po siyang bracket na, kasi sa Shopee lang po ito. Tapos ito yung original, may bracket siya. Dapat ilagay natin dito po. Ito, dugtong lang natin tapos balutin natin ng electrical tape mga idol. Pakita ko sa inyo ngayon mamaya mga idol pag nagtapos ko na itong ma-assemble po mga idol. Ito na po mga idol, ha. Testing natin kung umaandar ba siya mga idol. Lagay natin sa 1.
Ayan mga idol. Ibig sabihin mga idol, imandar na siya. Ang sira lang po ay ang kanyang capacitor mga idol. Ito, pag magsira ang capacitor nyo, putulin nyo lang. Tapos i-tester nyo. Tapos tingnan nyo lang video ko. May paano mag-tester doon, pag-set ng tester analog. Tapos mag-order lang kayo sa Shopee, 1.5 microfarad. Yan mga barato, mura lang po ito mga idol. 80 pesos lang po ito. Maraming salamat po mga idol.